Akala ko ba nag-usap tayo? Nasabay tayo mag-gym.
Sabay naman po, nauna lang.
Hindi yun sabay.
Hindi.
Nauna ka ng konti, hindi pa rin yun sabay. Kasi nga, di ba, may kinuha lang kasi ako sa bahay. Kaya ako na-late ng konti. Importante din kasi yun eh. Tapos, yun, kita ko. Ayun pati si coach. Grabe, pagpasok na pagpasok ko, kitang-kita ko eh. Ba't kailan bang nakalikit yung mga kamay niyo?
Di po ah, inaalalayan lang naman po ako sa braso.
Hindi yun alalay. Kilala ko yun eh. Ba't ka pumayag?
Bakit ano po masama dun? Coach naman po yun.
Wala naman sana kaso masama. Kaso di ba nga nag-usap tayo na sabay tayo. May rason kung bakit gusto ko magsabay tayo.
Nagsiselos ka ba?
Hindi. Ba't lang magsiselos? Bakit? Dapat ba ako magselos?
Hindi.
Hindi naman pala eh. Ba't mo natanong?
Ba't ganyan yung inaasta mo?
Kasi nga eh, nakakainis lang eh. Iba yung ano eh. Di ba? Iba yung pinag-usapan natin dati, di ba? Wala, di lang nasunod.
Isang exercise pa lang naman po yung nagagawa.
Kahit na. Kahit na. Ang usapan, sabay tayo. Di mo ba alam kung anong araw ngayon? Kaya ako bumalik sa bahay. May kinuha ako. Mamaya malalaman mo kung bakit.
Pasensya na.
Pasensya na rin. Di lang kasi talaga nasunod yung gusto ko eh. Pasensya na, medyo nag-iit bigla yung ulo ko. Pero, tama ka. Selos ako. Konti. Eh basta, nagselos ako.
Ba't
So, hindi ka natingin-tingin.
Wala po.
Ano wala? Nakikita kitang natingin-tingin sa akin. Kakahiya tuloy. Ang bihira. Nakita mo patuloy ako kung paano ako nagalit. Pasensya na ha.
Okay lang po. Okay lang naman po yun. Sorry din po kung nauna ako ng konti.
Sige, okay lang. Ayun, wala naman na magagawa eh. Susunod ha, sabay na tayo. Sa promise yan ha.
Promise po.
Promise? Ayun, love you. Ay, joke, joke lang. <laughs> Joke lang. Kailangan kasi tayo na eh. Ay, ba't ba ako nagsiselos? Di pa naman nga pala tayo. Ay, medyo ginabi na nga tayo eh. Di ba natandaan mo kanina? Sabi ko, may dinaan pa ako sa apartment kaya ako nahuli. Kaya ito, pakita ko sa'yo. Ano Carla, ready ka na?
Yes po.
Ito.
Teka lang ah. Paalam muna tayo. Ipagpaalam ko muna yung ano, pagpalawan natin kila nanay tatay.
Sige po.
Nay!
Po.
Apo, may papaalam po sana kami sa inyo po. Huwag ka po kayong kabahan, Nay. <laughs> Di ano lang po, Nay, tawag po. Yun nga po, ilang araw na lang po at mapapalawan na po kami. Opo, okay lang po ang sama namin si Carla po.
Okay lang po kasi matagal man na po yun nagpaalam.
Ano? <laughs>
Wala man po siya nagpaalam, sir.
Ay, sige, siya po, tay. Ano pong sabi ni tatay?
Wala po, nasa laot po, sir.
Ano sa laot po? Okay lang po, Nay, na kasama po ako pagpapalawan po.
Okay lang naman, ano, basta ano, mag-ingat lang.
Opo, Nay.
Mag-ingat lang kayo sa ano, biyahe.
Opo, salamat po. Ingatan ko naman po na si Carla po. Eh, si nanay kinikilig. <laughs> Joke lang. Joke.
Hindi po, siyempre, ano, siyempre po pa, ano, ikaw ang kasama po ni Carla, hindi siyempre talagang iingatan mo para <laughs>
Ay. Opo. Si Kalingap Rab po. <laughs> Di.
Lalo na kay Kuya Rab, siyempre, ano po niya si Carla. Tiwala lang po ako kay Kuya Rab.
Opo.
Uy, sa'yo wala.
Kaya sa akin po, wala.
<laughs>
Kay Kuya Labron po. <laughs> Wala talagang respect, bro.
<laughs>
<laughs> Wala talaga tiwala eh. Joke lang po. Okay, ayos. Okay na. Road to Palawan na tayo.
Yan.
Yan.
Bro, ito. Allowance daw ni Carla.
Uy, yun.
Uy! Ang kapal, oh.
<laughs> Puro 500.
Mga kalingap, may allowance po si Carla dito. Ano? Carla Alawa, Palawan Allowance. Wow. Ito, oh.
Wow.
3,000 from Tito Bong. Palakpakan natin. Mga walang buhay na yung ano. Mga alalay mo, walang buhay.
Thank you po, Tito Bong.
13,000 from Tita Early and Tita Lover Summerin.
Thank you so much po, Tita Early and Tita Lover Summer Rain.
Ito, allowance sa pang ibang bansa na ito ah.
Pag na ngayon, bro.
Thank you
<laughs>
<laughs> Allowance sa pang ibang bansa.
po.
3,000 from Tita Julie Santos.
Thank you po, Tita Julie.
5,000 from Joanna Bugtong.
Thank you po, Tita Joanna Bugtong.
And 10,000 from Tita Edna Antonio.
Thank you po, Tita Edna Antonio.
Total of 39,000!
Thank you po.
Salamat po.
Carla.
Thank you po. Thank you, thank you so much po.
Wow. Grabe. Congrats, Carla. May allowance ka na papuntang Thailand.
Thank you po, Tito Bong, Tita Early, and Tita Lover, Summer Rain, and Tita Julie Santos, and Tita Joanna Bugtong, and Tita Edna Antonio.
Ay, <clears throat> Palawan pala.
Thank you po. Thank you, thank you so much po.
Ito pala, Carla. Ah, hindi ba ito kasama?
Jomar yan eh.
Oh, sige. Ito, ay siguro ito muna. <laughs> Ito bro, ano to? Si, from Ron Kicks PH, galing kay, kano po to? Galing? Walang nakapangalan. O basta ano po to? Ano bro, buksan natin. Mga sapatos yata to. Uy, may pagkain, tinapay. Tapos meron pa dito, Carla po. Oh.
Sige na po, kuya. Merienda na po.
Wow.
Baby Baso, tabangan mo na lang
Kay Tita Darlene Molo. Yan, Darlene Molo.
Thank you so much po, Tita Darlene Molo. Thank you po.
Oo, Jomcar Fans for Life.
Carla, oh.
Shout out po.
Carla, oh.
Ito po, ano ba?
Uy, damit!
Uy, mga damit.
Sige po.
Ha?
Thank you po.
Di mo na ako pipigilan? Bakit? Pigilan mo naman ako kahit minsan lang. Ganda rin dito pag gabi, ano? Medyo presko din. Kaso, nakatakot. Kasi, ano eh, parang madali lang sa inyong ano na. Kailan yata dito may bakod kayo.
Hindi po, okay lang naman po. Safe naman po, may mga kapitbahay naman po.
Ah, kahit na. Mas okay kung 100% sure may bakod kayo. Mas ano yun, mas safety yun. Basta ano, pag hinatid kitang lalo na ganitong oras, medyo madilim na talaga. Wala ba dito na ako makitulog? Nakatakot maglakad yun. Sobrang dilim. Ayos lang.
Sabi ka po kay mama po.
Ay! Huwag mo na magsabi, naiya ako eh. Sige na, baka nakaya na kay Kurab mo. Ma-edit pa yun eh. Punta na kami.
Opo, thank you po.
Bye-bye.
Sabi din po, thank you kay Rab po.
Sige po. Sige lang. Sunod ah, tuloy natin yung gym. Tsaka huwag kang mauna ah. Sige, yung forma ko oh. Minsan lang ako mag-short nung nag-gym.
Kaya lang naman po yung umalis eh.
Eh kung wala sana dun si coach, eh di sana hindi ako alis doon. Eh kung hintay mo pa sana na ako, basta hayaan mo na yun. Baka mag-iway pa tayo eh. Kung kailan paalis na ako. Ano? Tuloy na ako.
Thank you po.
Bye. Chat-chat na lang. Sa IG or... <laughs> Tara. Bye-bye, punta na ako. Dalhin ko na to. Bye lang.
<laughs> Sige po.
Bye-bye, thank you.
Bye-bye.
Salamat po.